Lumagda naman sa isang kasunduan ng Philippine Carabao Center kasama ang dalawang pribadong kumpanya para sa pagpapatayo ng isang solar power project na layong makapagbabawas sa kanilang konsumo ng kuryente. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Pinagtibay sa isang Memorandum of Agreement ang proyektong magtatayo ng isang 1.05 megawatt peak solar photovoltaic project ng Department of Agriculture Philippine Carabao Center o DAPCC. Ang naging kasunduan ay nilagdaan ng PCC at ng Mako Engineering na isang solar power company mula sa bansang Malaysia at ang Solar Rays Construct Development o SKD Corporation ng Davao City. Ito ay naglalayong mapababa ang konsumo ng kuryente ng PCC, lalo na ngayong mainit na muli ang panahon at maipromote ang paggamit ng sustainable energy. Sa tulong din ng proyekto, inaasahan na mababawasan ang carbon emissions na aabot sa 1,200 tons kada taon. Pinapakita rin daw nito ang kanilang commitment tungo sa low carbon at energy resilient na hinaharap, patunay na sila ang unang ahensya ng DA na magsimula ng lumipat sa paggamit ng solar energy. Samantala, inaasahan magsisimula ang paglalagay ng solar panel sa rooftop ng ahensya sa paparating na Setyembre ngayong taon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.